Green?
Safety, lucky. Eh.
Di ba green yung ano? Lucky?
Di ba ito yung binibili mo?
Oo,
Gusto ko lang mo, green daw.
Green.
Ano yan? 1,981? Saan ba?
Mga 288 yan.
Diyos ko, walang mura.
Yung mga ay keychain, mga tag 28. Dito wala. Wala yung tag 88.
Nago.
600 oh.
Oh, sige, salamat na lang.
Dito pala dati mayroon butas.
Walang ako binili ko, mayroon, binili ko yung jowa ko ng ganyan, bibigyan ko sa pag yung Buddha na maliit na keychain, tag 28.
Oo.
Yan lang nabili.
Meron ba 28?
Oo, meron.
Wala man.
Yun nga sana bilhin ko para pang ano.
Saan?
Wala, ay sarado daw. Doon sa kabila, Biyo.
Ayun, ayun, nakasabit.
Saan man?
Alin doon, Bi? Bili tayo.
28. Souvenir lang dito kayo kung gusto nyo.
Alin man 28?
Ayan, oh.
Alin?
Ito, oh.
Mga ganito. Excuse me.
Ah.
Ano, photo pala.
Alang-alang nga si kabisi tag pumalit siya sa ano. Alin, 20 yan, day?
28, may 28.
Ah, okay lang, okay lang.
Mga ganito lang pero.
Ay, mayroon ako niyan. Oh, yung bigay sa akin dun sa park, mayroon ako mga ganyan-ganyan maliit.
Eh, pero ito yung binili ko kay Jowa ko.
Aman daw. Yung gold gold, oh, maganda.
Yan binigay ko sa
Ang lamig, sarap.
Ay, ganyan pala yun. Ilagay pala dyan. Mayroon ako dyan, ganyan, day. Oh, maliit man yan, day.
Anong ano nito?
Wala lang, souvenir lang. Pero para sa kanya ko ibigay.
Ayaw mo ako nga.
Baka bili na ako pero para kay Papa.
Oh, ako nga. 28 ba yan talaga?
Bili kayo doon? Bili ka ba? Doon tayo doon.
Ah, 28 nga.
Bili kayo, be?
Oo.
Ikaw,
Naghanap pa ako. Parang ito gusto ko. Ito.
28 din yan?
No.
uy, hindi man lahat 28 yan, te.
Oh, sige lang, itanong lang natin. Parang gusto ko to.
Ayan sa likod ng presyo.
68. O sige, kunin mo yan 68.
Oh my God, 68 pala.
Okay na ako na may picture ako kay Buddha. Na lang ng 68, day. Kay wa na gyud ni day. Pangkaon ko pa, day.
Okay, man, okay lang naman yung 28.
Ala, grabe day. Oo, tingnan mo. Ang ganda niya. Oh, stop. Gusto mo na electric fan?
Init, grabe, sobra kasi init.
Ay, swerte win.
Bumili siya.